Hello mga manay! So ayan, na-miss nyo ba ako? Ayan ang bungad ko sa inyo dahil nga ang Modra Bells ay may pagkatanda na. <laughs> Naiwan lubat ang motor. Naiwan kong bukas. Kaya ayan, nagkakalkal ako dahil kailangan ko tanggalin ang battery. <laughs> Dahil nga wala tayong jowa dito sa Pilipinas, so ako ang gagawa niyan. Kasi kung ibabayad ko naman yan, sayang pa din yung libor. O, di ba? Ay, kaya ko naman tanggalin at kaya ko naman yan ibalik. So ako nang gumawa. Dahil nga, alam nyo na, may edad na tayo. So ayan, makakalimutin, nalobat siya. So mamaya ay dadalhin ko yan doon sa pa-charge ng battery. Ang bayad nga pala doon, forty pesos dahil noon nalobat na din ako, doon ko dinala. <laughs> Ayan lang, sana hindi na maulit at dalang-dala ako. Tatlong araw akong hindi nagmotor kasi tinatamad kong tanggalin. So ayan, dahil wala nang gawa, tinanggal ko na. Ako na nagtanggal. So hanggang dyan na lang tayo mga manay. Follow and share naman dyan. O, huwag makakalimot. Doon pala sa may mga motor. Ang Honda one sixty Click ay sa baba po ang battery nakalagay. Dyan sa may paahan natin. So yan, dyan yan nakalagay. Kasi yung iba kadalasan ay nasa ilalim ang battery. So yan, hanggang dyan na lang. Bye-bye!